Sabaw ng manok. Dagdagan ng tubig. Lutuin ang macaroni pasta according to package direction. four hundred grams. Mag-init tayo ng mantika. Mag-gisa ng bawang. Maingay si Thanos. Add ang sibuyas. Idagdag ang hinimay na manok. Haluin. Magdagdag ng tubig ng pasta. Lutuin pa ng mga dalawang minuto. Pagkatapos ng dalawang minuto, i-add na natin ang ating spaghetti sauce. Lutuin ng mga ten minutes or hanggang lumapot ang kanyang sauce.
Haluin. Timplahan ng paminta. Combine spaghetti sauce and pasta. Butter. Dalawang kutsarang harina. four hundred milliliters milk.
Pakuluan. Natin ang cheddar cheese. Lutuin hanggang mag-melt ang cheese. Thank you guys for watching. Yan na po ang ating cheesy no bake macaroni.